Bună.
Hi guys, kakauwi lang namin galing sa Castel Dracula ba? Castel na in Romania, no? Castle?
Castel.
Da. Bumili na rin kami ng pagkain sa restaurant. Dumaan pa kami sa Lidl, guys, para bumili ng tubig. Kay bukas, uuwi na kami sa Buzau. Namimiss ko na yung mga tanim ko doon. And buti na lang si Mama. Siya muna yung nagdilig sa aking mga halaman doon. Sana hindi na namatay, guys. Ito lang naman yung pinamili namin. Tapos itong donuts. Kakainin ko to mamaya. Ito, donuts yan, guys. Tapos yan, bread. Kasi hindi man mabubuhay si Habi na walang bread. Tapos itong, what name of this, Katyusha? Kurkosulak? Korskorulak?
Dracula.
Ano this one bread?
Kürtőskalács.
Krotos kulak.
Kürtőskalács.
<laughs> Ang hirap naman kasi banggitin, <laughs> guys. Tapos yung pagkain namin na binili, ando na sa kusina, nilagay namin. Kay naghugas pa kami ng kamay, guys. Nung oras na dito, alas 4:29 na, no? Ayan guys, punta na kami sa kusina. Kakain na kami, no? Yan yung binili namin. Yan. Para siyang kaldereta style. At this. Ah. Ah. Ah, da, gata.
Very masarap. Mom, you order
Parang Pinoy style lang din.
Lagi.
Mali ka. Alas 4:48 na pala dito, no?
Okay.
Ada kita. Ada kita.
Bună.
Iba talaga dito sa Romania, guys, ang mga driver dito, mga honest.
Love. Ha?
Vita.
Yeah.
Mamo. Eu nu vreau să treacă școala, vreau să mai stau în
Thank you for watching. Bye, my love.
Bye. Bye.